O, mga idol, ano? Bibit-bitin namin yung bangka. Yan, oh. Bibit-bitin namin yan. Doon kami, yun, oh. Doon. Doon kami pupunta. Sa may akasya na yun. So, babaybayin namin yan. Itong daan na to, na bitbit ang bangka. Yun doon, ikot pa. Oh. Ayun si Kayo, umikot nga.
Ay! Mga idol!
<laughs> Mga idol, oh, ito.
Isang buwan bago hindi nakapamarel.
Isang buwan ba?
Isang buwan.
Ay, isang buwan, oh.
Kinakalawang ng ano. Alisin ko yung kalawang.
Nangangati na. Oo.
Alisin ko yung kalawang.
Oh, alisin mo. Sana makadali tayo. Yun, oh. Kita nyo, binato niya.
<laughs>
<laughs> Binato. Ginano yung kalawang, oh. Ang galing talaga ni Kayo. Ang mga idol, oh. Hihintay na lang namin yung master namin. Oh, yun pala yung master namin, oh. Hmm?
Master Idol!
Master Idol! <laughs>
Sama-sama na kami. Oh, ba't iniwanan mo si Autam?
Oh. Ayan ka na naman, ayan ka na naman. <laughs>
Si Autam, sabi ko sa iyo, daanan mo eh.
O tama, nilalaglag na ako sa'yo.
Sabi ko sa iyo, daanan mo. Hindi ko magpe-pay off daw siya.
Wala <laughs> sinasabi.
Ayan po kami.
<laughs>
<laughs> Kaming tatlo magkakasama.
Basta ako pagdating ko rito, hinahanap ko si Idol Auta. Kung nasaan.
Oh, ayan, hinahanap din niya si, si Idol Autam, ni Katro, ni Tokayo, ayan.
Asan ka na?
Ayan, ayan. Oh. Ito, kaming tatlo, hindi makatiis. Kaisdan pa.
Oo.
Dun, dun kayong dalawa sa unahan.
Sige, buhatin na natin to.
Tapos dito lang ako para.
Ayan.
Ayun, yan!
Ayan, shout out daw.
<laughs> Nandun sila Jin Bilog, oh.
Kay Kyla ng Meto.
Talagang bilog na bilog.
Saka Angeline.
Si Angeline, oh.
Oh, ayan.
Ah, shout out po sa kanila, Jin Bilog, Angeline.
Jim Bilog. <laughs>
Yan, oh.
Ayan.
Tayo, huwag ka magtagilid. Eh, pantay mo yung... Ya, ya, ya.
Ayun, oh. Kuhang-kuha po kami, parang may drone. Taas pa natin. Taas pa natin.
Doon ngayon ako pupwesto sa pwesto ni Kayo. Si Kayo ngayon maghahanap ng pwesto. Tanghalin tayo, naunahan tayo.
Hindi, dyan pa rin tayo dun.
Saan? Malapit, ano?
Oh, shout out daw po kay Autam. Ayan po si Master Edgardo tsaka si Kayo. Oh, shout out nyo naman.
Idol Autam!
Shout out! Autam!
Shout out din kay Tom Serrano, Boss Idol. Tsaka kay Juan Palangga Nation.
Si ano pala nandun doon, no? Si Ladder. Pinwestohan niya, ano?
Idol TikTok. Yan, shout out din sa'yo. Ayun, oh, may ladder nga, oh.
O, yan yung pumupwesto.
Di ba si Meds Joy yan?
Ah, hindi.
Ganda po ng spot namin, no? Ay, sila po si Ka Edgar pala, spot niya pala. May lulusutan ba dyan?
Meron. Hmm?
Eh, panay ang putok, panay ang putok.
Panay ang putok niya. Ganda dyan sa kawayan.
Kainggit ang putok.
Meron din pala dito sa Akasya.
Ha?
Sa Akasya meron din.
Oo. Naunahan niya tayo.
Wala, late na tayo. Mukhang tanaw na tanaw, ano? Ganda po, oh. Yan, oh.
Tinira talaga ng pante, oh. Tsaka niluso. Ubos yan.
Ubos yan. Laki pa ng mata, oh. Laki ng mata.
Mukhang makapal yata yan ah.
Medyo makapal-kapal to.
Kapal ba?
Ay, hindi, hindi. Hmm, yun ang kawayan namin. Kawayan niya yun. Tapos ito yung pwesto ni Ka Edgar, eh.
Ha?
Yung pwesto mo, ayun, oh. Ayun pa, oh, ayun, oh. Ayun ang pwesto mo pa, oh. Tapos ito, oh. Dito ka, di ba? Saan ka pumupwesto?
Ayun. Ayun! Yung pwesto ko yun. Pinwesto nung nakalader.
Hmm. Ito po, nasa kawayan na naman po ako. Saan yung nakalader ba?
Ayun!
Ah.
Yung tali. To, yung tali katropa na lubid, nandyan pa ba?
Oh, y- oh, yata.
Yung nakaikis dun sa ano.
Oo, yata.
Kasi kung wala, meron akong tali dito, talian mo para nakasandal ka dun sa
Ah, ganun ba? O, hindi ba? Oh, hindi ako nakasandal eh.
yung ano na yun, yung basa na ano,
Hindi ako nakasandal.
yung basa na
Ito na kami.
Dito na po kami.
Kaya, naunahan kami sa pwesto. Kasi tanghali na.
Oo. <clears throat> Tanghali na kasi.
pero dito pwede dalawa din eh.
O, di, bumalik ka rito. O, iwanan kita rito.
Nandito na po ako sa spot. Titingnan na lang namin kung, kung gusto niyang magdoble kami dito.
Sige, babalik ka.
Pag nasimpuhan mo yung lutang dyan, kalalaki ng tilapia dyan.
O, sige. Sige. Mm-mm.
Tingnan-tingnan mo dito, katropa, sa may gawin to.
Oo.
Diyan lumalabas yung mamaw dyan tilapia.
Mm-mm.
Sige na. Pinapagalit ako nun eh.
Pinapag... <laughs> Oh, alis na po yung mga katropa ko. Hinatid ako dito.
Saka ito, katropa, yung kabila pwede ka maglipat dito.
Mm-mm.
Kalalaki din ng tilapia rito.
Mm-mm. Ito na yung mga katropa ko. Sila po ihahanap na ng pwesto. Pinwesto lang po muna ako. Ingat mga idol ha.
Sige. Kaya mo na dyan.
Mm-mm. Ingat. Hintayin po muna natin sila.
Tanghali na! Putang ina. Yan ka na!
Oo. Ingat.
Usapan kasi namin ito linggo.
Yun.
Eh, tawag ko eh.
<laughs> Aakyat na po ako. Oh. Dito po ako aakyat oh. Diyan. O, sige po, antabay lang. Ah, nagsiset up pa lang po tayo, no? Tinignan ko lamang yung site ko kung tatama po ba ako. Oh, meron na oh. Isang malaki po yan oh. Isang malaking tilapia, mga idol oh. Hmm. Tara, set up na po tayo ng camera. Hindi pa kasi ako nakaset up. May nagpalitaw na. Umpisa na po tayo.
Kadali, tol. Malapad. Dol, oh, lapad, dol, oh. Lapad ng tilapia, dol, oh. Nakadalawa na tayo, idol, oh. Pangalawa na to. Yan, oh. Pangalawa na.
Kagayat lang yung ano. Hmm.
Hindi, malayo. Malayo. Meron, may, tinira ko malayo. Pero di naman naka na. <clears throat>
Ay, ay. Ano bang binigyan mo?
Hindi man tinamaan.
Tunay naman. Ha?
Oo. Pero malalayo. Ba, tinamaan pala.
Yun. Hmm.
Tinamaan pala. Akala ko hindi.
Ha?
Akala ko hindi. Tinamaan pala.
Hindi. Hindi tayo dito.
Glo- Gloria man lang ya.
Maragul.
Gloria man yata.
Ay, tilapia. Ay, tunay.
two ninety-five.
Ay. Oh. Ano, dyan na. Dyan na.
Mm-hmm.
Yun, yun. Karagol.
Nakatama.
Karagol. Oh.
Naka two ninety-five, idol.
Oh.
Idol, oh. Hmm? Maragul, maragul, oh.
Karagol.
Maragul, idol, oh. Idol, maragul, oh. Haha, two ninety-five.
Sino ba nagsabing hindi tumatama?
Oh. Ang dagul, ang dagul. Oh, idol, oh.
Idol.
Ang dagul naman niya.
Idol. Malaki tayo yan, idol.
Ay, oh, halika rito.
Malaki sa kanila.
Mm-hmm. Akyat ka din, eh.
Ah.
<laughs> Nakachamba. Oh, oh.
Hindi ang tsamba.
Nakachamba. Malayo niyan.
Tirada yan.
Maragul, maragul.
Tirada yan.
Natirada ba yan?
Hawak ka muna dyan, idol.
Wait, wait lang, lalagay ko lang muna, idol.
Oh.
Baka damputin kami dalawa nito.
Ito pala. Maragul.
Ano na? Sige.
Ah, doon ka muna sa dulo.
<clears throat> Saan?
Doon sa dulo.
Dulo? Sige.
Dadaan lang.
Sige. Tinamaan siya, Papa Dol.
Papa, doon na yan.
Oo. Ang laki ng kalasaw ng ano dito eh.
Ano?
Ng toman dito, hindi ko lang mahabulan eh.
Malaki ito ba?
Mm-hmm.
Uy, mahulog yung ano. Paito na.
Kain ka muna, Dol. Dol, kain ka muna.
Sige, sige.
Tumatama naman pala.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Paano pa eh, no?
Tumatama naman pala, nakatatlo na.
Tumatama naman pala. Akala ko di, hindi ako marunong.
Wala naman pala yun. Doon, dito na to. Bigat na ito.
Master, oh, nakatama si Master, ayan, oh.
Paisa na din tayo kahit na hapon na.
Nakaisa. May sabit dyan. Yan, oh.
Tilapia pala, kala ko arroyo.
Yun, oh.
Hmm?
Ay, kalapad.
Cool.
Karagul, karagul. Oh.
Hmm?
Hmm, karagul, karagul. Oh.
Kala ko hindi na ako mak...
Karagul, karagul.
Lugaw lang pala ang katapat. Buti kumain ako ng lugaw.
Ay, karagul, oh.
Cool.
Sus, karagul talakya.
Kala ko arroyo. Kasi maputi.
Ayan na. Kala ko mga idol, masisiro na ako.
Ay!
Pinagbigyan naman tayo.
Ay! Ay, karagol, karagol!
Mga pamprito. Hmm.
Oh!
Hmm.
Mm, mm, mm.
Hmm. Dito ang tama. Na.
Karagol, karagol, talapia.
Kinuha.
Mm.
Ayos. Kala ko masisiro na ako.
Ayun.
Lugaw lang pala ang katapat ko.
Lugaw lang pala ang katapat, oh. Ayun, oh. Karagol, karagol.
Puti, puti.
Puti.
Ayos.
Ayos.
Hmm?
Mm.